Ligo time sa labas ng bahay. Kasi super init. May dadaan akong neighbor. Oh my God! Walang tubig! <laughs> Natakot ako. Lamig ng tubig! Hindi lang halaman ang dinidiligan. <laughs> Ang init eh, grabe. Grabe ang init, my God. Kaya dito na ako maliligo. Sa labas. Haba. Haba. Ito po ang aking sabon. Fuji. Orange and white. Tara na maligo sa labas ng bahay.